Hello, beautiful people! Kumusta ang lahat? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo. Good morning, good morning. Today is Sunday. Have a blessed Sunday morning sa ating lahat. Ngayon dito sa Israel is uh, one o'clock, uh, one ten dito sa Israel. Good morning, good morning po sa lahat. Uh, sa, sa Pinas ngayon is six ten na rin sa Pinas. So, nakapagsimba na ba kayong lahat? Ako'y nakapagsimba na kagabi. Sa, may misa kasi dito sa Israel ng Saturday ng gabi, mga seven o'clock. So, nagsimba na ako kasi alam ko ngayong araw na to ay mabibisi na kami. May trip kami ngayon. Ngayon na lang ako bumabalik pag-trip dahil nga uh, halos isang taon na rin na may gera dito. Eh ngayon medyo nasa, na ano na kami, <laughs> nasanay na lang kami kahit may gera. Although ngayon, itong araw na to, ay kagabi, oh, itong buong gabi na to, inabisuhan na kami lahat dito na is um, alert, alert uh, level two na kami dito sa Haifa. Pero ganun pa man, dahil nasanayan na namin, wala lang, yan, tuloy pa rin ang trip. Basta ingat lang. <laughs> Alam naman kasi namin dito, may mga instruction na kasi, kasi kami kung saan kami magtatago. Tinapos ko lang tong, kulang kasi yung pagka-buo uh, ko sa video na yung pagbanding namin ng aking mga anak na babae. So, tinapo, inano ko lang, tinapos ko lang kasi hindi pa, hindi ko nabuo. Dahil nga sa dami ko ng ginagawa, marami kasing nagpabook sa akin guys. Kaya inuna ko muna yun. Eh, dahil siyempre, mauna muna yung kitaan. <laughs> Although ito'y kitaan naman din, pero yun kasi ay mga kailangan na talaga ng aking mga pasahero, yung mga client ko na gustong magpabook ng uh, kanilang mga ticket. So, inuna ko muna yun bago ako nito mag-ano. So, mag-isang isang tao, isang taon, pweh, <laughs> mag-isang isang linggo din na hindi ako nakapag-upload. Yun lang mahirap kasi, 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 dahil wala tayong taga-edit eh. Di kagaya sa mga ibang uh, vlogger na meron talagang taga-edit. Ako hindi. Ako, ako lang nag-edit. So, mahinto talaga pag meron naman akong makabisihan o di kaya sa pag-alaga sa aking lolo kung halimbawa talagang hindi makagawa. Kaya yun, uh, mapipinding talaga ang aking gawain na to, itong pagbablog. Pero although nalilate man ng pag-upload, Tinutuloy ko pa rin. So ngayon, itong araw na to guys, ang bidyong ito ay ang pagbabanding ng aking mga anak. Eh syempre, ang paghahanda namin na magpapa-beauty. So puro kami <laughs> mga babae na pumunta ng parlor para lang maayos yung mga buhok namin dahil alam niyo na na ang aming pinaghahandaan ay ang nalalapit ng kasal ng aking anak.
Uh, Brazilian sa akin. Kay ma. Sa'yo, ma.
Ano bang bagay sa buhok ko? Wag.
Naka-dark ka ata, ma'am eh.
Mm.
So, dapat dark pa rin.
Pero ma...
Cover lang yung white talaga. Hindi niya makaya yung balayage pag naka-dark.
Ah, ganun.
Kasi po,
Pero hindi naman ganun dark to.
Ay, oo na. Naka, naka ano ka eh, naka-zoom eh.
Yung may pagka-brown.
Tinitingnan ko strandless na
oo, dark brown.
Hmm, may pagka-brown-brown.
Mm-mm. Mahirapan siya mag-penetrate, ma'am. Kasi super lakas ng dark. Pero, depende pa rin sa ilalim kung ma mako-cover niya pa rin.
Hmm.
Ay, ibang bansa?
Kasi,
<laughs>
balutin mo siya.
Sharon mo na. Shampoo na agad. Super shampoo.
Yung Brazilian, ma'am.
Pag may mga dumadaan kasi sa dito. Doon banda sa isa may ano.
Ito yun naman, sa may poste.
Sa may bakanting lot dito. Okay lang.
Hindi nagpa-park yung iba na.
Sira na yung kuko ko.
Opo.
Mag-ulit naman ako pag <laughs>
Mother, juris.
Di ba dun sa may poste?
Hindi siya totally intact, kaya malinis. Malinis lang yung diretso ng water.
before and after.
Vlogger ata si Mother.
Ang ano ng buhok ko.
Nag-vlog si Mother. Ay, ay.
Mag-vlog.
Oo, oo, oo. Para may remembrance pa rin.
Wala man.
Say hi, Bella.
Mm.
Hi.
<laughs>
Hi, sis. Good morning.
Masikip ba, ma'am? Masikip po.
Kunti.
Saan galing yung hair mo, sis?
And okay.
Yan kayo, ma.
Wala na.
Ayan.
Hindi na na po mga siya. Kasalukuyan pong ina-apply ko po siya ng Brazilian. Yung buhok ko ng anak niya. Para hindi na siya madala.
Gusto ko babae. With the ayaw ni Mama.
Ganun. Yan po.
Pakilala ka rin. <laughs>
Maayos naman po yung pag-a-apply ko ng gamot na.
Ano daw yung name mo?
My name is Gazel.
Ganda ng pangalan ah. <laughs>
Bella po.
Kampiyan na. Siya kumana.
Saka, ano kami eh, punta kami ng
Kasi tinaramid na ini ni ano.
palengke.
Mm.
Mm. Damo talent mo.
Ay, kaganda naman ng apo ko.
Ganyan yung gusto kong hairstyle.
Oh. Ganda na ng buhok mo.
Ito ka, pakita mo kay Mimi yung ano.
Oh. Tingin. Oh, di ba? Gumanda na yung apo ko.
Palag mama, inggit ka lang.
Panggit ka lang.
Hindi talaga.
<laughs>
Ay, nako.
Kung ano, ang position mo.
Ganyan kaya yung gusto kong hairstyle.
Mga
Eh wala eh, nakagupit na talaga to. Naging ganyan lang nung i-straight.
Sa wakas, natapos din ang isang buong araw namin na nasa parlor lang kami. Nakakabagot, nakakaantok, pero dahil nga tinatawag natin na tiis ganda para lang bumalik yung kagandahan natin. Ika nga, yung ating mga buhok ay tinatawag natin na crowning glory. Kung hindi natin ayusin ang ating mga buhok, ay hindi rin tayo presentable tingnan. So hanggang dito na lang guys ang aking video na to. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood. At kung kayo ay bagong napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload. Marami ding salamat sa mga dati ko na subscribers, viewers, mga followers. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. Have a nice day and ingat!